Kumusta, mga kaibigan? Po sa mundo ng technology and information, may mga kwentong hindi laging nasa balita pero kailangang malaman. Ngayon, ating pag-uusapan ang isa sa pinakakontrobersyal na whistleblower sa kasaysayan ng modernong mundo, si Edward Snowden. Noong 2013, yumanig ang mundo ng isang dating intelligence contractor ng National Security Agency, NSA, si Edward Snowden, ay isinapubliko ang malawakang surveillance operations ng gobyerno ng Estados Unidos. Hindi lang ito tungkol sa espionage o paniniktik sa mga terorista. Ang mas nakakagulat, bilyon-bilyong ordinaryong tao sa buong mundo, kasama na tayo, ay minomonitor ng walang pahintulot, walang babala, at madalas wala ring sapat na dahilan. Isa sa mga unang programa na kanyang ibinunyag ay ang PRISM, isang lihim na proyekto kung saan may direct access ang NSA sa mga data mula sa malalaking tech companies tulad ng Google, Facebook, Apple, Microsoft at iba pa. Ayon sa mga dokumentong inilabas ni Snowden, ang ating mga mensahe, video calls, emails at maging ang mga larawan natin ay maaaring nadadownload, naaanalisa at itinatago. Bilang mga gumagamit ng internet araw-araw, hindi natin laging iniisip kung sino ang nakamasid. Pero dito pumapasok ang aral mula kay Snowden. Sa panahon ng digital convenience, ang privacy ay hindi na automatikong karapatan, kundi isang laban na kailangang ipaglaban. Hindi lang ito tungkol sa online data, ibinunyag din niya na kayang mag-intercept ng National Security Agency, NSA, ng mga pisikal na package gaya ng laptop o router at lagyan ito ng malware bago ito makarating sa target. Mas nakakabahala pa, may teknolohiya raw ang NSA na kayang mag-monitor ng computer kahit hindi ito konektado sa internet, gamit ang radio waves at hidden hardware implants. Isang level ng surveillance na tila science fiction, pero totoo. Ang hindi lang mga kalaban ang tinitiktikan. Lumabas na kahit mga leader ng kaalyadong bansa gaya ni Angela Merkel ng Germany ay pinakikinggan. Ibig sabihin, sa larangan ng intelligence, walang tunay na kaibigan. Lahat ay posibleng target. Ang operasyon ng US ay hindi nag-iisa. May tinatawag na Five Eyes Alliance and binubuo ng US, UK, Australia, Canada at New Zealand. Nagpapalitan sila ng impormasyon at may kanya-kanyang paraan ng surveillance. Ang British counterpart na GCHQ, halimbawa, ay may access sa mga undersea fiber optic cables kung saan dumadaan ang global internet traffic. Isa pang nakakakilabot na teknolohiya ay ang XKeyscore, isang tool na kayang maghanap sa halos lahat ng aktibidad sa internet ng isang tao. Emails, search history, chat logs, lahat ay maaaring makita real time. Sa madaling salita, para kang hubad sa harap ng mga ahente ng isang invisible na sistema. Dahil sa mga pagsisiwalat niya, si Snowden ay kinasuhan ng espionage. Tumakas siya patungong Russia kung saan binigyan siya ng asylum, naging permanent resident noong 2020 at kalaunan ay ginawaran ng Russian citizenship noong 2022 ni Vladimir Putin.
Pero sa kabila ng lahat, si Snowden ay hindi nagbunyag para sirain ang Amerika, kundi para ipagtanggol ang prinsipyo ng transparency at karapatang pantao. Isinugal niya ang kanyang kalayaan upang tayo'y mamulat. Ang kanyang kwento ay paalala sa ating lahat. Ang teknolohiya ay hindi laging neutral. Maaari itong maging kasangkapan ng kapangyarihan o ng pang-aabuso. Sa huli, ang tanong ay hindi lang kung sino ang tinitiktikan, kundi bakit natin hinahayaang mawala ang ating karapatan nang hindi man lang natin namamalayan. Kung sa tingin mo'y mahalagang pag-usapan ang mga ganitong issue, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Dahil sa panahong ang katotohanan ay tila tinatago, ang pagmulat ay isa ng rebolusyon. Maraming salamat sa panonood at tandaan, ang privacy ay hindi dapat maging pribilehiyo, kundi karapatan ng lahat.